Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Abril 5, 2025. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang malalim na koneksyon sa iyong kapaligiran. Parang may isang hindi nakikitang puwersang bumabalot sa iyo, nagbibigay ng aliw, kapanatagan, at pakiramdam ng pagiging ligtas. Isa itong paalala na mahalaga ang pagkakaroon ng matibay na pundasyon, hindi lamang sa iyong mga plano kundi pati na rin sa iyong emosyonal na estado. Ang mga taong nakapaligid sa iyo, ang tahanang bumabalot sa iyo, at ang iyong sariling paniniwala ay may malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kaya ngayong araw, hinihikayat kang yakapin ang enerhiya ng pagninilay-nilay at pagpapahalaga sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kapanatagan. Bilang isang Capricorn, ikaw ay isang nilalang na likas na ambisyoso, may matibay na pundasyon, at laging nakatuon sa iyong mga layunin. Ngunit sa gitna ng iyong pagtutok sa iyong mga pangarap, minsan nakakalimutan mong huminto at pagnilayan kung nasaan ka na ngayon. Ngayong araw, isang magandang pagkakataon upang pahalagahan ang lahat ng iyong napagtagumpayan. Madalas, sa ating paghahangad ng mas marami pang bagay, hindi natin namamalayan kung gaano na karaming biyaya ang natanggap natin. Ang simpleng pagninilay at pagpapasalamat ay maaaring magbigay ng panibagong lakas at inspirasyon upang magpatuloy ka sa iyong paglalakbay. Habang ginugugol mo ang araw, maaari mong maramdaman ang panunumbalik ng ilang matagal nang nakatagong damdamin. Maaring ito ay isang hindi malutas-lutas na issue, isang nakaraan mong desisyong patuloy na bumabalik sa iyong isipan, o isang pangyayari na hindi mo paganap na natatanggap. Sa halip na itaboy ang mga damdaming ito, subukan mong intindihin kung ano ang nais nilang ipabatid sa iyo. Mayroon ba silang mensahe na makakatulong sa iyong kasalukuyang sitwasyon? Kung may mga pagsisisi o hinanakit na bumabalik, baka ito na ang tamang panahon upang yakapin ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Habang ginagalugad mo ang mga emosyon at alaala na lumilitaw ngayong araw, tandaan na mahalaga ang pananatili sa kasalukuyang sandali. Ang labis na pag-aalala sa nakaraan o hinaharap ay maaaring magdulot ng pagkabahala at kawalan ng direksyon.
Sa halip, pagtuunan ng pansin ang ngayon, ang mga bagay na kaya mong gawin, ang mga desisyong kaya mong baguhin, at ang mga pagkakataong nasa harapan mo. Ikaw ay may kapangyarihang likhain ang buhay na nais mo, at ang unang hakbang ay ang pagtanggap sa kasalukuyang kalagayan mo. Sa aspeto ng iyong mga pangarap at ambisyon, ngayon ay isang mahalagang araw upang pag-isipan kung ang iyong kasalukuyang landas ay tunay na sumasalamin sa iyong pinakamalalim na hangarin. Mayroon ka bang ginagawa araw-araw na tunay na nagpapaligaya sa iyo? Ang iyong mga pangarap ba ay para sa iyong sariling kasiyahan, o ginagawa mo ito para sa inaasahan ng ibang tao? Ito ay isang mahalagang pagsasanay sa pagsisiyasat sa sarili, upang masiguro mong hindi ka nalilihis sa tunay mong nais marating. Sa usapin ng trabaho, maaaring may mga bagong oportunidad na dumating sa iyo ngayon. Maaaring may isang bagong proyekto, isang bagong tungkulin, o isang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan sa mas malawak na antas. Huwag matakot na harapin ang hamon, sapagkat ang iyong tiyaga at dedikasyon ay tiyak na magbubunga ng magagandang resulta. Kung ikaw naman ay nasa larangan ng negosyo, maaaring may ideyang biglang pumasok sa iyong isipan. Isaalang-alang ang mga bagong estratehiya at huwag matakot na subukan ang bago. Ang paglago ay nagsisimula sa pagyakap sa pagbabago. Sa larangan ng emosyon at relasyon, ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang palalimin ang iyong koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Mayroon ka bang mga relasyon na nangangailangan ng pag-aayos? May mga hindi mo ba nasasabi sa isang taong mahalaga sa iyo? Ngayong araw, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na maging tapat sa iyong nararamdaman. Minsan, isang simpleng pag-uusap lamang ang kailangan upang maibalik ang sigla sa isang matagal nang nalimot na koneksyon. Sa larangan ng kalusugan, ito ay isang paalala na hindi lamang pisikal na kalusugan ang dapat bigyang pansin, kundi pati na rin ang iyong mental at emosyonal na kalagayan. Ang isang balanseng buhay ay hindi lamang tungkol sa tamang pagkain at ehersisyo, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng sapat na pahinga at oras para sa sarili. Maglaan ng oras upang makapagpahinga, upang makapag-isip, at upang mapanatili ang iyong mental na kalinawan. Para sa iyong maswerteng kulay sa araw na ito, ang puti ay magdadala ng kapayapaan at kaliwanagan ng isipan. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 11, mga numerong maaaring magdala ng positibong enerhiya at kasaganaan sa iyong araw.
Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan, ang paglaan ng oras para sa sarili mong pagninilay-nilay, at ang pagbabahagi ng iyong damdamin sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang iyong mga natutunan. Ano ang mga magagandang bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga pagsubok na nagturo sa iyo ng mahahalagang aral? Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas malapit sa iyong mga pangarap. Hindi kailangang maging perpekto ang bawat hakbang mo, ang mahalaga ay patuloy kang sumusubok at hindi sumusuko. Ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pagtuklas at paglago. Huminga ng malalim, ipagpasalamat ang lahat ng biyayang natanggap mo ngayong araw, at harapin ang bukas ng may bagong pag-asa at determinasyon. Lagi mong tandaan, ikaw ay may kakayahang likhain ang buhay na ninanais mo. Magpatuloy ka at huwag mawala ng pananalig sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.